Maayong adlaw mga madi ug padi, karon di ata diri sa garden ni mama kay mangawat ta og utanon. Kay kay talong man naa diri, so talong ra pud atong kawaton. Diay usa diri ka talong atong kuhaon og guntingon. Hinay-hinayon nato kuha kay basin mamatay. So na guys ang atong gikuha, talong ni siya og okra, ato nang dad-on sa lamesa kay para lutoon. Unya kay naa man pud ta diri pasaya nagikuha ni padi gikan sa dagat. Aw lisod pud sa punuan ano. So ato ra ni siyang kuha panguhaon og bungot. So ato ra siyang guntingon guys usa-usa. So samtang naggunting ko ani nga panahon, naghunahuna ko ngano man nabuhi pa man ning mga pasaya nani nga three hours naman ni wa sa dagat. Malisang ra man pud ni atong espiritu ani kay basta makakita na gani gunting ang pasayan, mulukso gud na sila.
Aw sila naman noon ang uban ra diay.
Pero bitaw guys, samtang magunting ko ani mga pasayan, makuratan gud ko. Kay mawara siya kalit sa akong kamot ni lukso na diay. Mura bag iyahang gugma na wa lag kalit na sa lain na diay.
Pero charot to guys.
Pagkahuman nato gunting aning pasayan, moari na pud ta sa atong utanon na talong kay ato na pud ni siyang gurot-guroton og gagmay. Dili lang ni nato apilon og gurot ang okra kay okay ra man ni siya dili guroton. Naglahi pud ko guys og akong pirituhon na talong. Lami man ang talong pag pirituhon, di ba? Og pagkahuman ato na ning butangan og tubig ang atong kaserola ug atong pabukalon.
Ug ato ra ni siyang butangan og sibuyas ug tanglad ug asin.
Og pagkabukal ato na ni ipambutang ang atong mga gulay, pati ang atong pasayan.
Ug ato ra ni siyang ukay-ukayon kadali.
Ug ato na ibutang ang atong sinigang na pampalasa. Pabukalon lang nato ni kadali para maluto na. Unya kay naa pa man ko'y talong na akong gilahi ganina, so ako sa ning pirito. Ug pagkahuman akong pirito, naghukad dayon ko kay para mangaon nami. Ako sa ning pangutana si Padi kung lami ba ang akong giluto or dili. Lami, Padi?
Oh, nganong nagdada man kag hangir? Nga mangaon naman ka ta.
Basta tilawi.
Aw, lami kaayo madi oy. Basta nay hangir lami gyud.